What's up mga idol? Nandito dito po tayo sa tutorial natin. Gagawa po tayo ng tutorial para ay ipakita kung paano daw gumamit ng music mula sa
Dati wala yun. Kaya yung patayo mo,
YT Studio na dinownload mo. So pag nag-download ka ng YT Studio, dito pupunta yon sa ayun, dito pupunta sa file manager.
against yan, sir.
Ayan. So pagka gagamit ka ng music mula sa YT Studio, ang gamit mong apps ay CapCut.
Tapos nabubura pa yung
Ayan, open mo yung CapCut.
Kaya nga, ng mga patalastas niya.
Ayan, open natin yung CapCut.
Tsatsagaan mo lang panoodin yung patalastas.
Tagal. Ayan, tapos halimbawa, gagawa ka ng content.
Yun ang maganda.
Yun, tapos lalagyan mo ngayon ng ayan, sample.
Lalo yung music niya.
Ayan, lalagyan natin ng ayan, tapos ito yung sinasabi ni Madam na gagawin pahiga, gagawin patayo. Pupunta ka sa ratio.
Eh, iba-ibang binibigay
Ayan, click mo yung ratio. Ayan, dito ka hanap. Gagawin natin pahiga.
gamit sa
Yun oh. Ayan, check natin. Ayan, pahiga na siya oh. Ayan, gaganyan mo na lang siya oh. Adjust.
kasi nga,
Oh.
eh, ito,
Ayan, tapos tatanggalin natin yung music niyan.
CapCut.
Kasi papalitan natin ng music na
Kailangan ko lang ng kung ano-ano mga sticker para hindi makita yung
galing sa CapCut.
ni Kai.
Ayan, wala na siya music.
Yung ganyan.
Ngayon, kukuha tayo ng music na galing sa CapCut.
Kasi nga, sinubukan ko siyang burahin, pumangit lang screen.
Ayan, click natin music, tapos sounds.
Halatang binura.
Ayan. So, yan po nakikita nyo.
Kasi meron yung nabubura mo siya na lalabas na maganda.
Itong may logo ng TikTok, nasa taas yung ano niya.
Kaso may bayad.
Yan yung mga music niya ng CapCut, yung nasa taas. Ngayon, kung kukuha ka ng music na galing sa file manager mo, ito yung album.
Tagal,
Yung kasunod ng logo ng TikTok. Yan, pag kinlik mo yan, ayan, ito yung
music kanina. Hindi ko malimutan kung ano.
nasa kanan, yan yata yung ano, yan yung galing kay CapCut.
Kasi hindi ko nga siya alam paano ko siya i-connect.
Tapos, kaliwa, ito nasa kaliwa na yan. Yan yung galing kay CapCut. Tapos ito nasa kanan, kiklik natin. Yan yung sa file mo. Ayan yung file, oh.
Doon ako nahirapan.
Ayan, yan yung mga music ng file.
Ano ba naman itong patalastas na to?
Ayan, tapos dito mo na rin makikita yung galing kay Lolo. Ayan, halimbawa, ayan, hanap tayo ng galing kay Lolo. Ayan, Early Ocean. Ayan, click mo lang yung plus.
Di ba nagtatampo si misis mo sa akin?
Tapos, ayan o. Oh. Oh, di ba?
Yung
Okay.
pag tapos pagdating na ng gabi, busy na.
Tapos cut mo na siya dito. Ayan, hanggang dyan lang siya. So, yun po mga idol.
Time na.
Hanggang dito na lamang ang video natin.